Dugo.
Dugo ba yan?
Dugo yan.
Tig kamay.
Yan oh. Dugo to.
Dugo to?
Huwag mo ngang ilawan ng flashlight, bro. Para, ayun oh. Dugo talaga yan. Oh, dugo yan, dugo yan.
Dugo yan, bro.
Huh?
Saan kaya patungo, bro?
Meron pa dyan? Uy, dugo talaga to. Oh. Hala.
Wala, may mga apak pa, bro.
Uy.
May mga apak pa.
Ayan oh, dugo oh.
Bro, may apak.
Hala, may apak pa. Hala.
Wala.
Meron pa dito bro, dugo bro. Nagkalat yung dugo. Huy!
Wala.
Hala.
Wala to. Patungo sa taas, bro.
Patungo sa itaas. Bro. May daan ba dyan bro?
Ewan ko eh. Parang wala yata.
Ang daming dugo dito. Ano?
Nagkalat yung mga dugo.
Huy! Ay!
Kangilingig nito, bro.
Parang ayaw kong tingnan bro. Wala ng tao bro.
Makain. Yun ang sabi po niya sa akin, bro.
Nung si Ram.
Oo, si Ram.
Tao yan si Ram.
O, tao yan si Ram. Pero may kakayahan siya, bro. Maglaho.
Ganun ba?
Tapos naisip ako, lalo na nakabahan ako, bro, kapag magsalita siya, bro, na sa puno siya, sa malaking puno siya nakatira. Doon ako hindi, parang hindi ako mananiwala kasi normal pa sa tingin ko, normal lang siya na tao.
Sa puno siya nakatira?
Oo, sa ano lang.
Tao ba yan o engkanto?
Ewan ko talaga kasi pag
Pero tao talaga siya bro.
oh, tao siya.
May damit siya.
May damit siya at may hawak.
At nakakausap mo.
At saka yung, oh, nakausap ko siya, bro, pero sabi niya sa akin, yung mga bait na engkanto is kasama niya. Kasama niya, oh, nagkasama niya na nagtutugi sa mga ano.
Yung mga mabubuti engkanto?
Kasi, oh, sa mga tikbalang, kaya may ano siya, may ano, yung gabay yung sabi niya sa akin, gabay.
Talaga? Kung tao yan siya bro, dapat may bahay siya.
Kaya nga,
Kung sa puno siya nakatira, ano ba, paano ba siya matitira sa puno?
oo nga, bro, kasi malaki daw, bro, sobrang, oh, sobrang daw laki yung puno, bro, yung sabi niya sa akin.
Malaking puno? Yung tinitirhan niya.
Oo. My God talaga. Kaya mo naisipan ko talaga na puntahan kung totoo ba.
Parang gusto kong makita yung taong yan bro.
Oo, pwede naman, bro.
Gusto kong makita yan.
Yung interviewin natin kung ano talaga.
Kung gaano katotoo yung sinabi niya na doon siya sa puno nakatira.
Oo.
Kasi kung sa puno, para na rin siyang mga engkanto or mga agta o kapre niyan.
Oo nga. Yun ang yung sinasabi ko sa kanya eh. Kaya sa yung sabi lang sa akin, parang pinaikot niya lang ako. Ano lang siya, may gabay daw siya.
May gabay.
Oo, Alam mo, bro, oh.
May kaibigan siyang ano, engkanto ba?
Oh, ganun, bro, kasi alam mo, bro, sinabihan ko siya, bakit marunong ka magtagalog?
Naku.
Ano siya, sabi niya sa akin is mayroong nagano siya, nagdikta sa kanya. Tapos yung ano po yung sinasabi sa gabay niya, yun po yung sasabihin niya, yung susundin po yung salita.
Ganun ba? Hindi siya. Pag-Tagalog yung salita niya.
Marunong din siya magsalita natin sa ano, Bisaya.
Bisaya.
Tapos marunong din siya magtagalog.
Anak,
Sabi niya sa akin,
matalino pala siya.
kasi ano, sabihan ko siya, bakit marunong ka magsalita ng Tagalog?
May ano, sabi sa akin, may ano, kaibigan niya sabi ano sa akin tawag. May nagdikta sa akin na isang gabay.
Gabay?
Oh, yun po yung kung ano yung sasabihin niya, yung gabay, yun po yung susundin niya.
Ah.
Oh, kasi po yung kapag tayo magsalita, tapos yung
Ano yung gabay niya? Engkanto yun?
hindi ko na ano sa ano, hindi ko na nasabi kasi nakabahan ako dahil parang bigla akong atake niya, akala niya sa akin ay kalaban.
Ano kaya yung gabay niya? Parang interesado akong makilala yung taong yan, bro.
Kaya nga bro. Sige bro, pwede naman bro. Sa ano natin, baka hahanapin natin siya, baka mag-ano tayo. Kasi yung last upload po namin, tinulungan po kami ni Pilimon.
Mm.
Sabi po niya, oh, sabi po niya sa akin is, yung nagtagpo po kami, sinabihan siya sa abyan na napanganib ng buhay po namin.
Nagkasama kayo ni Pilimon?
Yun, bigla po siyang susuot sa kasukan, sa kagubatan.
Mm.
At hinahanap po kami. Yun, nakita po kami ni Pilimon. Kaya sabi niya sa akin, may kasama ka pala. Oo, yung kaibigan ko.
Si Pilimon, okay naman si Pilimon ngayon.
Okay, si Pilimon lang nangyari kay Pilimon.
Mabuti naman.
Kasi parang mabait po talaga ang abyan bro dahil parang ano siya, ayaw na mapahamak po kami. Yun. Kasi sobrang nang kaba po yung ano ni kaibigang Ram. Kaya sobrang bilis sila pumupunta sa gubat. Kasi may nasagupa po kami na gumagalaw yung mga ano, masukal na kakahuyan, yung gubat, pero wala kami nakikita.
Hindi, bro.
Sige bro, patuloy tayo hanapin natin ano.
Gusto ko makilala yan, bro, sa susunod explore natin, bro.
Sige bro. Pwede, pwede.
Puntahan natin yung taong yan
Punta natin. Mas mabuti, mas araw.
parang may duda rin ako sa kanya, bro.
Sige, sige bro.
Pero yung tikbalang, nasaan na yun, bro? Sundan natin yun, bro.
Tara, sundan natin. Ingat lang tayo bro kasi yun ang nangyari sa akin bro. Pero kahit nag-ano sa ano bro, kahit nag-ano tayo, nagmasid tayo. Pero hinila pa rin tayo.
Mm-hmm.
Grabe. Dito yung patungo bro, pababa. Sa tingin ko dalawa yun.
Dalawa?
Dalawa yun sa tingin ko. Baka
Maraming kasamahan yung tikbalang. Oh. Maraming siguro sila.
marami yung ang sabi niya sa akin bro, yung kaibigan ko nagkalat na.
Nagkalat sila.
Nagkalat siya sa kagubatan. Gusto magbiktima ng tao.
Ang tanong ngayon, saan kaya banda dito?
Hindi ko na dinig yung ano. Baka malayo na dito.
Ang problema, bro, yung taong parang kinuha ng tikbalang, yung taong na humingi ng tulong ba, yung sumisigaw. Nasaan na kaya yun?
Kaya nga.
Yan yung hanapin natin, bro. Unahin natin yun para mailigtas natin yun. Baka kailangan niya ng tulong.
Hanapin natin bro.
Lah, sa bro.
Ha? Ano yan?
Ano yun? Ano yan? Ay, ano sa kahoy yan, boss? Punong kahoy yan?
Ano to?
Ha? Punong kahoy yan, no?
Dugo!
Dugo ba yan?
Dugo yan!
Di kamay.
Yan o. Dugo to.
Dugo to?
Huwag mo ngang ilawan ng flashlight, bro. Para, ayan o. Dugo talaga yan.
Ala.
Oh, dugo yan, dugo yan.
Dugo yan, bro.
Ha?
Saan kaya patungo, bro? La, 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 la.
Meron pa dyan. Uy, dugo talaga to. Oh. Hala.
Wala, may mga apak pa, bro.
Uy.
May mga apak ba?
Ayan o, dugo oh.
Bro, may apak.
Hala, may apak pa. Hala.
Hala.
Meron pa dito, bro. Dugo, bro. Nagkalat yung dugo. Uy!
Hala.
Hala.
Hala to. Patungo sa taas, bro.
Patungo sa itaas. Bro. May daan ba dyan, bro?
Iwan ko eh. Parang wala yata.
Ang daming dugo dito.
Yung mga kadol, nagkalat yung mga dugo.
Ayan o. Uy! Ay!
Kangilingig nito, bro.
Parang ayaw kong tingnan, bro. Parang
Parang mawala yung malay ko. Ano yan?
akong wala nang malay pag nakakita ko ng dugo.
Ano?
Nakatakot naman to, bro. Pero di tayo magpapatinag dyan, bro. Hanapin natin, bro. Baka kailangan niya ng tulong.
Lah, lah, patungo sa taas, bay.
Ito.
Lah.
Hmm?
Lah.
Oh, uy. Hmm? Ito. Bakit ang daming dugo dito? Bro, baka kinain. Ay, ito. Hmm?
Bro, kawawa naman yung tao niyan, bro. Hindi natin yan mabutan ng buhay.
Bro, kaya kinain niya yung biktima niya, bro.
Bro, siguro.
Kinain niya yung tao yun.
Baka kinain na yun. Ingat, bro, ha. Tingnan mo dyan, bro. Baka nandun patungo sa malaking puno, bro. Yung mga dugo lang yung tingnan mo. Parang wala namang dugo dito, ah.
Ayun yung malaking puno, bro.
Bro.
Baka ito talaga yung malaking puno, yung portal nila, bro. Yung bahay nila, yung tirahan nila.
Ha? Siguro, bro. Tara, hanggang natin. Pero kahoy naman yan.
Oo. Parang na-damage yung kahoy.
Huwag natin. Huwag sayangin natin ano.
Nakakasira tayo sa kalikasan.
Huwag natin sayangin yung punong kahoy.
Yung, pag nakita lang natin, hindi natin tirahin. Kahoy kasi yan. May nakikita pang dugo dyan.
Wala na, bro.
Wala na.
Nako, pagka kinain na yun, bro.
Pag kinain niya yung taong yun, ako.
Oo.
Pero kung kinain niya bro, sana makakita man lang tayo kahit mga bakas ng ano niya, damit man lang o
Sinina, yung damit. Yung paa.
ano niya, no?
Pero mauubos yata yan bro. Malaki ba yung tikbalang?
Siguro malaki kasi yung kabayo, malaki yung kabayo, mas malaki pa sa tao.
Naku. Pero hindi na madali ano bro eh.
Ha?
Kaon. Hindi yan mauubos.
Pag kinain niya yun, sana may matira pang damit man lang para may makita tayo kung saan talaga. May nakita kang dugo dyan?
Pasukal. Wala na.
Wala na. Ano ito ngayon? Saan tayo dadaan ito? Saan kaya banda dito dinala ng tikbalang? Grabe na to bro, napakasukal na dito.
Sukal talaga dito bro.
Wala bro. Bro, tingnan mo yung bro, tingnan mo yung kawayan bro, parang pinto.
Wala. Oo nga no.
Eh kaya portal to bro.
Pasukin natin.
Uy,
Kapag mawala tayo, portal to. Kapag hindi, ako.
tingnan mo. Tingnan mo yung kawayan bro, parang pinto ng bahay.
Ano, yun.
Yun o. Yun o, yun o. Ganun o. Oh.
La.
Uy, may aso?
Aso. May aso. May wild dog. Pero saglit lang yung boses. La.
Uy, ala.
Yun.
Doon sa ibabaw bro.
Sa taas no.
Sa itaas. Grabe bro, napakasukal na dito bro. Punong-puno ng kawayan. Testingan ko, hawakan mo yung camera bro. Testingin kung pasukin bro, kung portal ba talaga.
Sige bro.
Pag nawala ako bro, portal to. Pero pag hindi, hindi pa natin alam. Bro. Ito ba no? Parang pinto siya.
Pasukin mo nga.
Nawala ba ako?
Wala man bro. Kita man ka bro.
Hindi. Baka hindi to portal bro. Baka ano lang bro. Para kasi siyang pinto bro. Parang pinto. Siguro hindi siya ano mga ka-explore. Yan, nung pumasok ako dyan, hindi naman tayo nawala. So baka hindi ito lagusan. So ang tanong, saan kaya banda dito dinala ng engkanto yung biktima niya?
Aso.
May daanan ba dito, bro? Makadaan ba dito?
Okay.
Yan.
Pasukin natin yung sinasabi mo ng ano, yung portal.
Sige, pasukin mo nga. Ikaw nga, baka mawala ka dyan.
Wala ba ako?
Wala, bro. Hindi. Hindi, baka hindi talaga yan. Hindi talaga yan portal, bro. Sige, pasok na tayo. Dito na tayo.
May isa namang puno dito, malaking puno, bro.
Malaking puno yan.
Lah!
Aso, bro. Uy. Lalala. Ayan na naman yung mga aso. Nawala yung tikbalang pero yung aso, ayan na naman.
Yun ang kapalit mo ano no, kapalit.
Ano kaya yung koneksyon ng aso at tikbalang, no?
Eh bro.
May nakita ka dyan?
Ano yun?
Uy, hala bro, tikbalang bro, tumatakbo bro.
Lah! Ha, tumakbo!
Doon, doon. Doon, napunta sa ibaba bro.
Lah! Ha? Ay, bro, yun.
Uy, daan. Uy, daan to bro.
Lah, daanan bro.
Daan pala to.
Oh. Ha? Lah, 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 lah.
Daan mga ka-explore daan. Eh? Bro, doon galing bro, papunta doon sa ibaba bro.
Lah, lah.
Uy. Bro.
Kanina gumagalaw yung ano yan, bro.
Bro. Gamitin natin yung laser na binasbas sa atin ng kaibigan nating alien.
Pababa. Subay ng daan, si.
Oo.
Yup.
Oh. Sige. Puntahan natin doon para mas malaman natin kung meron doon. Doon papunta yung tikbalang bro.
Oh, oh, oh.
Uy, ingat ha, ingat. Bilis tumakbo ng tikbalang.
Ah. Dito.
Oh, nandun na bro. Ingat ha, ingat. Oh, nandun talaga bro.
Lah.
Tara!
Tara.
Tara!
Oh. Oh, oh.